Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Jacqueline at saka Ma'am Nilda.
Good afternoon
Okay.
Magandang hapon po.
din po.
So, ka-live-in partner niyo ba to si Zach Soliman?
Yes po.
Ilang years po ba kayo nga nagsama po?
1 year and 4 months lang.
Ngayon, para lang po sa kaalaman ng mga ating mga nanonood, para po regarding sa kustodiya ng anak nyo. Pag yung bata ay illegitimate child, meaning hindi po kasal yung parent, automatic, the custody, nasa nanay yon. Unless na lang kasi na shown unfit yung nanay.
Yes po.
Pero kailangan ng court order. So, without court order, dapat yung custody niya sa nanay talaga.
Yeah.
Especially sa case na to, si baby boy ay only 11 months old.
Yes po.
So, child of tender years yan. Yeah. So, dapat sa nanay talaga yan habang lumalaki. So, ngayon, ma'am, saan po yung anak nyo? Nasa kanya?
Nasa Cavite po, opo.
Nasa kay Zach.
Yes po.
Okay. Ma'am Emma Rose Parungao, Social Welfare Officer. Ma'am, meron dito, ma'am, nilapit, ma'am.
Yes po.
Baby boy niya, kinuha po ng ka-live-in partner niya, ayaw ibalik sa kanya. Ano po ba yung pwedeng intervention magawa dito ng social welfare?
Yes po. Ganito po kasi siya, attorney. Lumapit po yung family ni Miss Jacqueline Takan sa aming opisina. Nirefer po sila ng PAO sa 13. So, ang ginawa po ng aming CSWD office, pinatawag po yung both parties, yung side po ni Ma'am Jacqueline and yung side po ng kanyang ex-partner. Ngayon po, nag-explain naman po si Ma'am Jacqueline and then yung side po ng lalaki, ang umattend po kasi is yung mother ng lalaki or yung lola po ni baby. Ngayon po, kahit po kasi pinakiusapan na namin, hindi po pumayag si lola na ibigay yung kanyang apo sa nanay. Though, in-explain naman po namin na base po sa batas, especially dahil hindi po sila kasal, dalawa, and 11 months old lang po si baby, dapat po talaga nasa pangangalaga siya ng nanay niya. So, sinabihan na din po namin si Lola na ang mangyayari po ang tendency niyan is makakasuhan po sila. And then, nung time po na kinakausap namin sila, may pinakausap po sa aming abogado yung lola po ni baby and ang sinabi po, pagkasuhan na lang daw po. Kinausap po namin yung PAO. So, ang sabi po, dahil nga po ayaw ibigay yung baby, ni-refer po kami ng PAO na dalhin na lang daw po sa police station para daw po mag-file kami ng kidnapping. So, sinamahan po namin ng family ni Ma'am Jacqueline sa WCPD po namin sa General Trias. But then, according po sa WCPD, hindi po pwedeng mag-file ng kidnapping kasi tatay naman daw po ng bata yung kakasuhan.
Ay, ma'am, mali, ma'am, mali, ma'am, yung QCPD dyan, ma'am.
And nasa poder.
Kasi, as I have mentioned nga kanina, hindi sila kasal. So, meaning illegitimate child to.
Yes po.
So, yung recognized lang talaga na guardian, pati yung may custody ng anak, yung mother.
Yes po.
So, pag ibang tao yung kumuha dyan, kahit nga sabihin pa biological father siya, kidnapping pa rin. Kasi dapat ibalik niya yung custody sa nanay.
Yes po. Yes po.
So, maling-mali din yung pulis.
Yung po kasi yung ano na napag-usapan po namin doon, actually, attorney. So, Sinabihan naman po namin yung WCPD kasi according na din po sa PAO na kasuhan nga daw po namin. So ang next po namin na inano is mag-habeas corpus na lang po. Tapos, ang gusto din po kasing mangyari nung lola ng bata is ma-make sure na qualified enough si mother na kaya niyang ibigay yung needs ni baby.
Yes.
So, ang nag-come up po kami na mag-request na lang po ng PCAR sa QC, which is nagawa naman na po namin. And waiting na lang po kami doon sa assessment. Though nag-response naman na po ang SSDD po ng Quezon City.
Okay, ganito na lang po, Ma'am Rose, yung mangyari. Sasamahan po mismo ng team ng Wanted sa radyo po. No, pupunta dyan sa CSWD, sabay pupunta dun sa PNP na QCPD kasi mali nga yung sinabi nila.
Yes po.
Pwedeng-pwede talaga mag-file ng kidnapping laban po sa tatay kasi nga hindi sila kasal. Also, ang okay din na for the meantime mag-petition for habeas corpus, no? Para sa bata, no?
Yes po.
Para ma-produce yung bata, okay yan.
Opo, opo. Tama.
Ang iba din kasi yung criminal charges nga i-file sa tatay eh.
Yes po.
Kasi that's kidnapping, no?
Yes po.
So actually, kahit nga ibalik niya yung bata, pero nangyari ng elements of kidnapping, kinuha niya na eh.
Pati attorney yung nanay ng lalaki. Yun ang matibay na nagpigil na huwag ibigay ang bata.
Oh. Isabay na sila sa ipa-file na kaso, no? Isama na yun yung nanay at saka mismo yung tatay ng...
Yes, yes, attorney. Yes. Pati yung kalibin niya pumirma din doon eh.
Oh, kasi kidnapping talaga yan.
Tatlo sila.
Dapat kasi yung anak kasi andito ngayon sa kay Ma'am Jacqueline. Ngayon yung sinasabi po ng social welfare officer doon regarding po sa suitability ni Ma'am Jacqueline nga mag-rear ng anak, ikaso dapat muna ng kabilang party, i-prove nila. Otherwise, kung hindi nila ma-prove na hindi pala capable, automatic yung custody ng anak nasa kay Ma'am Jacqueline Tan. Pero ma'am, ganito ma'am, don't worry. Andito po yung team ng Wanted sa Radyo, pati na po yung mga staff ni, pati po si Sen Idol Raffy Tulfo po.
Yun po pong kailangan namin.
Kasama po magtutulong sa inyo po, ilaban natin to yung custody ng anak ninyo nga mapunta talaga sa inyo and makasuhan po ng kidnapping yung tatay, yung nanay, kung sino man yung humaharang at saka ayaw ibigay po yung si baby boy.
Yes, attorney. Yes, yes. Yes, attorney.
Ganun po.
May pirma po silang tatlo doon sa DSWD. Talagang ayaw daw nila ibigay ang bata. Inano po kami, attorney. Ang tingin nila sa amin, hindi daw kayang buhayin yung bata dahil wala daw kami.
Hindi nila pwede masabi lang ganyan kasi kailangan i-prove yan sa korte. So kung hindi nila ma-prove sa korte yan, meaning yung custody ng anak sa inyo pa rin.
Sinabi po. At saka hindi kami pinakausap, attorney.
Okay?
Nung dumating yung nanay nung lalaki, hindi kami tinawag para magkausap sana.
Okay.
Pinaalis na nila, sila lang nag-usap doon. Yung nanay.
At saka,
Yung nanay at saka yung kalib-in, yun lang ang dumating eh. Hindi yung live-in niya, wala. Hindi kami tinawag at pinakausap. Nung pinatapos nila, pinaalis na yon, kami naman ang tinawag, so wala.
Saan doon nangyari to, ma'am, sa may SWO, sa may CSWD ba?
Hindi nagkaintindihan. De, sa may General Trias.
Opo, yun.
Ng CSWD office ba kung sa PNP?
Yes.
Hindi.
Sa
Sa
Yes.
CSWD po.
PNP din po. Kasi bago doon sa DSWD, dinala kami sa police station.
Okay.
May record na po kami doon.
Sige.
May file na.
Ma'am Emma Rose, so ganito na lang po para mabilis tumaksyon na, no?
Yes po.
Sasamahan po talaga ng Team Wanted sa Radyo kasi correct natin yung maling mga advice ng mga ating government officials.
Yun. Yun pong gusto namin.
Mali kasi yung sinabi sa ng QCPD. Baka hindi, baka siguro, well, baka hindi na sila talaga aware sa batas, but then mali talaga. Ngayon, ma'am, ang since may record naman dyan sa CSWD nga pumirma yung nanay at ang kalibin nga ayaw ibalik yung anak.
Silang dalawa yung kalipin. Yes. Ayaw daw talaga.
So that would be a strong evidence nga ayaw nga ibalik.
Yes.
So di kidnapping nga, di ba?
Okay. Yan.
So ayan na lang ma'am, kaso na lang natin
Yes po. Okay po.
Yes.
para ang korte na magato para makuha talaga yung custody ng anak. And may intervention na mga gagawin yung korte nga habang nag-ongoing yung kaso, ma'am, ang custody talaga, ma'am, ililipat sa inyo. So yun, may petition for habeas corpus naman kasi si nanay naman talaga eh. Then kung gusto ko talaga kunin ng kabilang party, ilaban nila sa petition naman nga kung hindi man suitable, ilaban nila. Pero makuha pa na yung custody pag may finality, di ba? May interim relief tayo tinatawag eh sa korte.
Yes. Yun lang pong gusto namin, attorney.
Sige po.
Yung DSWD, number 1, nagsabi, paano yan, ma'am? Wala tayong magagawa. Ayaw ibigay ng mother ng lalaki. So, ganon?
Ma'am Emma, ba't ganun yung sinasabi ng CSWD nga wala magawa? Eh, alam nyo naman talaga na they are not married and the custody of the child goes with the mother.
Yun kasi ang sinabi.
Hindi naman pwede nga sabihin nyo lang nga kung hindi ibigay ng nanay ng kabila, walang
Sir, let me clarify po, sir. Yes po.
Wala.
magawa.
Sir, ang ginawa po namin hakbang, pinatawag po namin both parties.
Dapat may magawa.
Kaya lang po, nung pinatawag po yung side nung kabilang partido, nung tatay ng bata, hindi naman po kasama ang bata. Ang nandun lang po is si Lola and yung live-in partner ni Lola. Ngayon, sir, syempre, hindi naman po namin pwede na basta i-trespass yung bahay ng Lola para lang po kunin yung baby.
Hindi kami nagsabi, ma'am, may trespass niyo yung bahay. Pero hindi na pwede sabihin, ma'am, sa mga complainants nga wala tayong magawa.
Yun.
Mali yung na-response. Nevertheless, ma'am, ang at least yung main lang natin gawin to para mabigyan tong solusyon is idalhin natin sa PNP ulit to para makasuhan ang kidnapping. Pero this time, sasama na yung team ng Wanted sa Radyo. Po, ma'am. Maraming salamat din, ma'am Emma Rosa, sa inyong pag-assist at saka sa CSW General Trias City.
Okay po. Okay po.
Maraming salamat po. Sige po, ma'am. Sasamahan po kayo ng team, ma'am, para mag-ano.
Thank you po.
Sige po.
Okay, thank you, attorney.
Sige po, ma'am. Ingat
Thank you
Salamat, attorney.
po.
po.